Mayong adlaw, gianunsyo sa Davao City Veterinarian's Office sa maayong resulta sa gihingusgan nga kampanya batok rabies atol sa pag-obserba sa Rabies Awareness Month niadtong bulan sa Marso. Sumala pa sa City Vet Office, niabot sa 39,844 ka mga iring ug iro ang nabakunahan batok rabies gikan Enero hangtod Marso ning tuiga. Kini atol sa gipahigayong rabies vaccination sa managlahing lugar sa Davao City. Di niabot sa kapin 19,000 ka mga kliyente ang naserbisyuhan sa mga buhatan atol sa pagbakuna. Pahimangno na lamang sa City Vet Office nga padayong mag-igmat ug mamahimong responsable sa mga giamumang mga hayop, ilabi na karong init ang panahon nga inhit o agresibo ang mga hayop.
Summer, usually, pagka heat stroke, even in human, meron din, sa hayop din po, meron ganon, ano. There is excessive salivation or panting. So, ang gagawin natin, pagka ganyan, paliguan po sila.
Samtang gipalig-on sa Southern Philippines Medical Center ang ilang mga pasilidad ug infrastruktura sa tumong nga makahatag pa og mas maayong serbisyong panlawas sa publiko. Sa gipahigayong State of the Hospital Address, Konsoha 2024 niadtong adlawng Lunes, gipresenta ni Dr. Richard Aldan, ang Medical Chief 2 sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC, ang Site Inspection Report kaniadtong Marso 22, 2024. Din gianunsyo sab niini ang pipila ka nga gitukod o girenovate nga pasilidad o infrastruktura sa maong ospital. Pipila sa mga nahuman ang sewage treatment plant for isolation, medical waste storage ug building and rehabilitation of Heart Institute sa SPMC nga ginahulat na lamang ang final inspection. Pipila usab sa mga hapit ng mahuman ang medical cyclotron and molecular imaging facility, 5-story building primary healthcare institute ug 5-story IWNH emergency ramp. Kadaghanan sa mga proyekto nagahulat na lamang nga maplastar ang mga ekipo ug magahinan og mga staff. Apan ana sa mga proyektong dugay pang mahuman tungod na langan sa kabag-uhan sa structural plans ug posibleng pag-ilis sa kontraktor. Bisan pa man nga daghan ng mga proyekto ang nahuman ug nagapadayon, aduna pay proposed development plans ang mahong ospital karong tuiga.
Let's continue to strive for greatness, to push the boundaries of what's possible, and to uphold the noble mission that lies at the heart of our hospital. Let's continue to soar to even greater heights, making a positive impact of the lives of those we serve.
Ug mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.